So yun guys, for today's vlog, samahan niyo nga ako sa gawain ko ngayong araw. Nagluluto nga ako guys. Ayan, nagluluto. Habang naglalaba, ay nakasampay na ako sa iba. So ayan. Tara, samahan niyo ako maglaba ulit. At habang hinihintay ko yung niluluto ko, maglalaba muna ako.
At habang nga hinihintay ko matapos yung priniprito kong ulamin namin, naglaba na nga muna ako ng pangilang damit para nga mabawasan kahit papano yung nilalabahan ko kasi ah, sobrang dami nga kasi ng nilabahan ko, natambakan nga ako ng isang linggo.
Ganyan ang nanay.
<laughs> At nung matapos nga ulit yung isang damit, itinuloy ko nga naman tong ulamin namin at tanghali na at hindi pa nga kami kumakain. Natapos ko na nga rin palang nahiwa yung mga rekado para sa uulamin namin. Gaya nga ng pipino, sibuyas na puti at kamatis. At sumunod naman na hinihiwa ko itong natapos na naprito na karne. Hiniwa ko nga lang pala na maliliit na size yung prinitong karne. At nung natapos ko na nga hiwain yung mga pritong karne, pagsamasamahin na nga natin gaya ng pipino at limang pirasong kamatis. At syempre, hindi hindi mawawala ang sibuyas na puti. Yan nga yung pampasarap niya. At nilagyan ko nga rin pala ng two pieces of paminta.
At
<laughs> Nabubulol na ako guys. <laughs> At nilagyan ko na nga rin pala ng pampalasa niya gaya ng ginisa mix, tsaka asin at paminta. At nilagyan ko na nga rin pala ng konting suka at para may asim nga. At ayun na nga, after one hundred years, natapos din ang aming uulamin. At inuna ko na nga muna pakainin yung mga anak ko dahil meron pa nga akong gagawin. Magsasampay na nga muna ako ng mga uniform ng mga anak ko.
siyempre guys, hindi hindi mawala ang chili oil. Mapasarap kain yan guys.
At sa wakas na nga guys, natapos na nga rin ako sa mga nilabahan ko at nagsampay na nga rin ako. Pagkatapos ko na magsampay, eto na nga guys, magmumukbang na nga tayo, laphang na.
Guys, kain tayo. Sarap guys kaya oh. Paubang sa kaldero na naman nito. Kutsarain natin kasi baka mapanis. Kasi may first bite guys. Moment of truth kung masarap talaga. Grabe. Sulit, ang sarap. Alam nyo guys, pag ganito palagi yung ulam, hindi mo maisip talaga yung diet eh. Oh. Hindi ka magpapadiet pag ganito palagi yung uulamin mo. Ang lutong. Di ba? Katatapos ko lang pala maglaba guys. Kaya yung itsura ko pagod na pagod. Gutom na gutom guys. Sa dami ko ba naman nilalaban, hindi ka magugutom? Di ba? Tapos nakakamay ka pa. Wala na. Sira ang diet. Paminsan-minsan kumain ka din ng masasarap. Hmm. So yun lang guys. Thanks for watching. Bye-bye! Ang sarap. Kain na rin kayo guys.